Yun mga kaskupi. So nakakita na ba kayo mga kaskupi ng ano, ng planggana dati, yung batya ba na aluminum, yung mga sinaunang mga ninuno. So mayroon pa ngayon dito mga kaskupi, sa aking ano, sa aking asawa, sa mama niya. So matagal na ito, matagal na daw ito, so di pa sila pinanganak. So kumbaga kuha na ito, antik. So ito mga kaskupi, dito sa bahay nila, yung planggana na antik. Ito siya mga kaskupi, oh. So ayun, okay pa. So bibihira ka na lang makakita nito ngayon mga kaskupi, na planggana na antik. So ayun, oh. So biruin mo, yung asawa ko ano na, 38, bali siguro nasa sobra 40 years na eh. 40 years. So ayun, oh, antik na, hindi pa kami pinanganak, dito na itong planggana. So wala ka na makikita ngayon mga kaskupi na ganitong ano, planggana.
Ang puso, dong diri ko na ang puso.
So ito mga kaskupi, dadalhin ko ito sa ano, sa baba, doon sa kabilang bahay. So dito kasi ako ngayon sa ano, sa magulang ng asawa ko. So ito, dalhin natin to sa baba dahil ano, tago natin or gamitin na aluminum na planggana na sa mga sinaunang mga ninuno. So ayun, bibihira na lang ito mga kaskupi. So safety natin para di mawala. So dito ako ngayon mga kaskupi sa ano, sa kanilang bahay. Ito yung ginawa namin. Kami lang gumawa ni ano, Didin. So dito ako kumukuha ng bayabas. Bayabas, may saging. So saging din dito. Saging ni Didin. Kumana.
Ito yung saging, nakuha na. Kasilid na sa sako. So kuha kami ng ano, ng dahon naman para sa lumpak. So ayun. Nandito lang mga kaskupi. Sinare ko lang yung ano, yung tungkol dito sa planggana na hindi pa kami pinanganak. So dito na yung planggana. So, sobra 40 years na siguro kasi sa mga lola pa nila, lola ng asawa ko. So ayan o. At least nakakita pa tayo ng ganito ngayon. So ayan, God bless mga kaskupi.